Magandang araw! Tara at samahan niyo nga ako ulit na mag-ubos ng oras sa loob ng buong araw. Ayun nga, wala nang bago. Mag-umpisa ang araw ko ng alas 8, tapos mag-tutor nga ako. After ko nga mag-tutor, naalala ko na nung nakaraang araw, napansin ko yung mga babasahin ko para sa mga bata ko ay inaalikabok na. Nung mga nakaraang buwan kasi, meron akong ginawa na mga babasahin at mga tarpapel na vinlog ko na rin yun at nandito yun sa page ko. So ayun, hindi pa siya napapako or yung nalalagay doon sa may kahoy. Kaya nung bigla akong naalala, pinapunta ko nga dito si Jowa para nga kako eh ipako na niya dahil baka masira eh, hindi ko pa nagagamit. Kaya ayun, nung pagdating nga niya nung hapon, nung after ko mag-tutor, eh naghanap na kami ng kahoy na po pwedeng magamit para nga dito. Habang nagvo-voice over nga ako, medyo natatawa ako kasi nung mga time na yan, hindi kami magkawarian ni Jowa kung ano nga bang dapat pagpantayin. Ay kakoy, pwede na nga yan dahil pag hindi pa, baka tapos na relasyon natin na ito hindi pa. Char. <laughs> Kaya ayon, sa wakas ay nagkaintindihan na nga at sabi nga ni Jowa ay hawakan ko na nga lang daw ng madiin at uumpisa na nga raw niyang pakuan. Habang pinapakuan nga pala niya yan, naalala ko na yung Manila paper ko ay wala pa nga palang sulat pero may design na yung gilid at may linya na. Abay yes opo, uso pa po sa akin ang Manila paper dahil yun po nagtaguyod sa akin nung ako'y nasa kolehiyo. Uy, magkaiyakan pa tayo dito. Kung mapapansin nyo nga, grabe ako na makapunas ng pawis. Akala mo naman ako'y pagod na pagod. So ayun na nga, balik na nga tayo dun sa Manila paper na walang sulat. Napagdesisyonan ko na nga lang na after na ipako ni Jowa, saka nga ako magsusulat. O diba, pinahirapan ko yung sarili ko. Basta yun na nga yung kasalanan ko rin naman, char. Ma-share ko na nga rin na after namin yan gawin, ay bumili kami ng pangmerienda namin, which is yung saging na saba. Tapos nilaga namin. At alam nyo ba, kasi kami kapag naglalaga ng ganon, ang usually na sausawan namin ay asukal. Pero, ang alam nyo ba kung anong sausawan ni Jowa? Kumuha siya ng mantika, asin at saka sili at naku, sarap na sarap siya dun kasi dun daw siya nasanay. Sino pa yung mga ganun ang sausawan kapag naglalaga ng saging? Comment naman dyan. Tapos, ayun na nga, nung nalagyan na nga rin ng kahoy, yung sa may Manila paper, nag-umpisa na nga ako dyan na magsulat. Kaso nga lang, habang nagsusulat ako, yung marker ko ay palabo ng palabo. Tapos, kinargahan ko naman siya ng ink, kaso mas lalong lumalabo. Ang tagal-tagal na rin kasi nitong hindi nagagamit, siguro yung na-expired na. Na-expired ba yung ink? <laughs> Kaya ayun, panigurado, matagal-tagal na naman bago ko tumaharap ulit. Kasi sure ako, hahanapin ko na naman yung sipag para makapagsulat. Pero at least, na-accomplish natin na matapos ito at maihang na kasi kung hindi, naku, pinaghihiganto ng pusa. Kaya ayun lang, hanggang sa muli. Paalam!